Hi people! Kamusta na po kayong lahat? Ito nga pala guys yung karugtong ng ating vlog dito. Nakabanding yung aking mga kaklase. So ayan guys, nandito ka tayo sa kusina nila Mayet. So sabi niya dyan guys, wag ko daw videohin kasi ang dami-dami daw <laughs> kalat. So sabi ko naman okay lang yan. Nasa sa probinsya naman tayo at saka bukid naman yung place nila. Kaya parang okay lang din siya, parang bagay na bagay dun sa ambience ba na dahil nga nasa bukid naman tayo. Tapos yun, nagtatawanan kami dyan guys, nagkukwentuhan. Hinahanda pala namin guys dyan yung aming iinumin na drinks. Tapos si Mate naman ay nagpapakasipag pa rin, naghuhugas siya dyan ng mga hugasin. Tapos yun dyan guys, mamaya kakain na din pala kami. Tapos ang gagawin pa pala namin dyan is ay lulutuin namin yung pansit para po pang merienda naman.
Dito sa amin madumi kasi full of alikabok.
Isa pang Coke?
Tama na yan ha. Dami-dami na yan.
May water ba yan? Ay, hindi nagana yung ano, walang lalabas. Ah, may lalabas na pala eh.
Ah, okay.
Ah, galing. May lumabas na tubig, guys. Mahiwagang tubig. <laughs> Mahiwagang tubig.
May bukal.
May bukal pala dito.
May bukal kami din eh.
May bukal pala dito eh.
Saan kukuha ng tubig dito?
Sadya, dito. Huwag mo ipakita na dyan ka kukuha.
Okay yan. Malinis naman yan.
Malinis naman yan.
Hindi naman nakakamatay yan eh.
Oo, malinis.
Ano?
Hindi kami naga-mineral. Hindi uso sa amin ang mineral kasi magastos yun. Kailangan magtipid para yumaman.
<laughs> Yayaman sa taong 2025.
Hindi, ang mga bomba naman dito safe.
Sa pagmamahal na lang kami mayaman.
Safe pa. Safe ang mga bomba pa dito, wala pa yung...
Kaya nga, malinis pa ang ano dito, guys.
Hindi kami pa dito
Tubig talaga ang gusto kong inumin, kaso
Pahingi nga ako ng dalawa ng sa aking pare.
Tama na muna to para maglamig.
Ano na?
So ayan, sabi guys ni Mayet ay bibigyan niya daw ng ating isang baso ng drinks yung kanyang magtatrabaho. Kasi nga nagpapatrabaho siya, nagpapabilad siya ng palay dun sa makatutubo. So nandun sa labas guys yung mag-asawa yata yun guys nakatutubo. Sabi niya patitikman daw niya ng soft drink.
yun, patitikman daw niya ng Coke.
Mare!
Ayun yung dalawa.
Kaping malamig.
Kambing. <laughs> Loko-loko ka talaga.
Gusto mo kaping malamig?
Kapeng malamig.
Ay, ito pare.
Ah, dalawa lang yan, yet.
Oo. Yan ang aking mga mahal na mga kaibigan.
Ah, dalawa sila.
Ito mare, oh. Kaping malamig. Oh, ito na daw.
So ito nga pala guys yung pinapatrabaho ni Mayet dun sa dalawang mangyan kanina na pinamimerienda niya. Yan po ay palay, pinabibilad niya po yan. Tapos mamaya daw po ay ipapagiling para gawing bigas. So dito pala guys sa harapan nila ay meron ding tanim-tanim sila. May hindi ko po alam kung, hindi ko po sure kung kalabasa ba ito o upo at saka mga talong-talong. May mga bunga guys yung talong dyan. Tapos ito yung paligid nila. Tapos dyan pala guys ay kakain na din po kami mamaya-maya. Ipiprepare na po namin yung pagkain namin kasama yung medyo makukulit na dalawang <laughs> bata dyan.
Ito po yung pagkain
Biglaan.
Ay, ano pala siya?
namin.
Kala ko picture. <laughs> Video pala.
<laughs> Medyo,
Kain
Biglaan.
ayan.
tayo.
Kain po tayo. Ayan, may saging, may inihaw na talong, inihaw na isda, tapos sinigang na tilapia, ensaladang kamatis.
Puro kaming gulay. At may makulit na ba? At may makulit na bata.
Ano pa to? Kamatis, sibuyas, at saka ng labanos.
Kamatis. Labanos.
May talbos ng kamote.
Doble to. Oh, akin na lang to.
Tapos pakbet na sili na may, basta yan, may ampalaya.
Oh, dun sa ano, sa bata. Baka gusto ni ano.
Tapos yun guys, kain tayo.
Ayun.
After nga namin guys kumain ng tanghalian, yun, nagkwento-kwentuhan lang po kami kanina ng konti. Tapos ayan, ipiniprepare natin po namin yung lulutuin naming pansit bihon with ano yung with Mickey gisado. So yun, yan po ay ano kakainin namin na may meriendahin mamaya dito habang kami nagkukwentuhan uli. Dito pala guys ay 3 PM na po ng hapon. So mabilis lang namin yan guys maluluto kasi pansit lang naman po yan.
Kasunod niyan. Paano ka magiging magaling magluto?
Ay, sa ano, carrot.
Tamang pan-display lang. Hinugasan ko naman na yan ang nilagyan ko yan.
Ito yung bonding guys na simple lang, kahit konti. Konti pala kami, konti.
Parang na ano, parang
Wait.
medyo malilig magaling magluto.
Okay na, ako na magluluto. Yan.
Mga bisita.
Napakasimple lang yan.
Lahat na kanya, siya pa magluto. Eh, yan ang bayani ng aming grupo.
Hoy, next time ha. Hoy, ako nagluluto ng mga handa ng mga anak ko, bless. Kaldereta, lahat.
Flavor.
Mamaya, pagka ano. Ah, sige, ilata natin para direkta na lang.
Direkta. Huwag mo nang lagyan ng soy ha.
Kasi, ah, sige, sige.
Patis na lang.
Oh, request. Di ba marunong ka magluto? Ba't alam mo?
Ayaw ko ng soy.
Ba't mo alam?
Ay, syempre.
Oh.
Search, search lang yan.
Sige, oo, malansa kasi.
Ayaw niya ng ano, ng sodium.
Hoy, ang paminta natin.
Sodium kasi yun. Oh. Ay, huy, nang hindi ko nabili.
Malansa ang soy sa pansit.
Lang?
Ay, hindi masarap to.
Kalamansi?
Hindi, paminta.
Hindi ka nagbili ng paminta?
Hindi.
Magbili ka kay mama.
Ito, andito tayo sa loob ng kanilang mahiwagang kusina. Ayan. Oh.
Ayan, naghihintay pa yung ano dito.
Gigisa muna natin ito. Kasi na may ilalagay pa pa kayo dito?
Wala na.
Parang may laman pa to, yan.
Ha? Ano yan?
Wala na ata.
Takure?
Oo, mainit pa to ba? May mainit ka?
Tignan mo dun sa kuan. Baka lumamig na.
Aroy! Ikaw, bakit na lang yan, oh. Ako na lang mag, ano, dito.
Hirap awatin.
Isa lang ng ano yung pansit, ano?
Si Pia dati, paano ko na, ay hindi, yung
Ha?
Ay, ito.
hipag ko ang,
Ano?
Isa pa.
uy, swerte ako sa
Isa
Ay, ito pa,
hipag.
pa?
oo.
Ha?
Swerte ako sa mga hipag.
Hugasan pa natin yan.
Masisipag sila?
Mabait sila, tapos hindi, wala akong problema sa kanila.
Ah, mabait sila.
Mahal na mahal niya yan. Mahal na mahal nila si Bless.
Siyempre naman. Oo.
Ayan lang naman pinakasalan ng Emperador.
Dati, ang aking asawa ay stress din ako. Ngayon hindi.
Ngayon, nagbago na.
Ngayon hindi na. Nagbago na nung aksidente.
Ano ko sila kumako?
Inalagaan niya.
Sabay
Parang <laughs> Parang siya may hugot.
Kaya may, kaya,
<laughs>
Kawawa kasi ako dyan.
oh, bakit?
Walang bukan yun.
Oh, tawag ka, tawag ka.
Ano ka babaero?
Oh, baero.
Tara!
Ay, grabe, chick boy.
Tara na.
Babaero, chick boy? Pero wala man siyang anak sa iba.
Oo. Meron.
Ay, una, nung una.
Ano una?
Mga una. Tatlo sila, Pia.
Ah, gano'n.
Kaya na ako na ako sa kanya.
Eh di.
Nakasasawa ka na sobrang pogi eh. Magdusa ka.
Hindi naman siya pogi. Ano, nakita mo kung saan ba yung bunga niya?
Guys, may kalamansi din dito para sa pansit. Bakit? Madamot siya mabumunga?
Mga ito lang yung binunga niya ngayon. Pero marami yan nakatago.
Ah, ganun.
Ayun o.
Saan?
Ayun o, marami. Ayun.
Ay, maliliit pa.
Maliliit pa. Dito ko lang kinuha sa ano.
Galing.
Meron na, madami eh.
Matinik siya. No?
Nakatago.
Nakatago. Wala na.
Ano mga tanim ko. Dito yan, meron pa yan ang bulaklak niyan eh. Sa lakas ng amihan dito, mabuhay pa baga naman ang bulaklak.
Kaya okay na yan. At least mayroon nakuha.
Ay, tara.
Kalamansi. Luto na guys yung ating pansit. Kakain na tayo uli. Dapat ay lalabas kami papuntang, ano, saan nga tayo pupunta sana, Yet?
Sa tulay ng
Sa tulay ng, asan ba yun? Yung bridge na yun?
ang yung bridge na yun ay sa Colonia.
Kolonya? O yun.
Siburan.
Siburan Bridge pala. Kaso,
Hapon na.
hapon na. So ito, kakain na ulit tayo. Asan yung pansit natin?
Ay, grabe ang banding namin ni Pia. Naalala mo si Pia? Kahit saan ako pumunta
Yung pansit natin.
Oo, mga ko ang platito.
dati ay
Yan.
hugasin na to at tuloy lagay sa platito.
Ay, oo nga pala.
So ito na nga guys, nagbago na naman ang isip ng mga kasama ko. Sabi nila baunin na lang namin daw itong mga niluto namin, tas saka yung soft drinks, tas saka yung cake. Diretso daw kami ng Siburan Bridge. Dahil nga kanina nag-alangan po kami na tumuloy kasi nga sobrang mahapon na. Dito po ay 4 PM na po ng hapon. So yon, sabi ko sige, sige punta na lang tayo, baunin na lang natin yung pansit at saka yung mga dapat naming baunin. Total naman guys, kasya naman kami sa sasakyan at saka dalawang bata lang naman pati yung kasama namin. So nagpe-prepare na pala kami dyan guys ng mga dadalhin namin para doon sa tabing ilog, doon sa Siburan Bridge. So yun guys, sama pa rin kayo sa aming ganap today.
Guys, nagbago po yung isip namin.
<laughs>
<laughs> Sa labas sana kami kakain. Kaso, nag-decide tong mga ito, gala daw kami, tapos dalhin namin yung pagkain.
Pero, ang nangyari?
Kaya itong, anong tawag ito?
Na yung tinidor mo, saan nakalagay?
Coke na may ice dito sa may pitchel, isasalin ko dito para malamig.
Alam na ni Ate Joy kung saan yan.
Kasi may ice to eh.
Tinidor, Joy!
Yeah, oo.
Wait lang. Ah, pamunas.
Pamunas, pinunasan ko na.
Ayan. Isang serving spoon. Isang serving spoon.
Para ipatong na lang doon yan.
Half cook yung dry noodles. Okay na yan.
Ano yan?
Maluluto yan sa ating tiyan mamaya.
Ayan po, ito. Ay, may mga kalawang na. Subat tatago na mo kasi.
May pahinga ako ng baso. Inumin na lang natin to. Yung tira. Yung sa kitchen?
Yung serving spoon.
Sayang.
Okay na yan.
May ice siya eh.
Okay, pamunas.
Ito, meron ako.
Yan na yan.
Ito yan, dalhin mo ha.
O, dalhin.
Gusto ko yun.
Sige, ilagay sa baonan.
Kainin natin. Saging.
Ay, saging ni Venus!
Ay, wala kayong tubig na bitbit.
Yeah.
May jacket ka maliit. Wala na. Wala. Okay na.
Dali mo yung pansit na kabigyan natin kay pare.
Okay.
Bili tayo ng ice yet. Dali ka na dito. Dali natin itong pitchel mo. Daanan na. Magdaanan na tayo doon.
Magdaan na lang doon.
May babasagin ito. May mga ano dito.
So, ito guys.
Ito dito.
Dadalhin namin itong pansit at saka yung Coke. Ito pa, meron pa din eh. Tapos yung cake dun sa labas. So, yun guys. Gusto pa nilang gumala. Gala natin sila. Sa bridge, ano yan?
Sa ano na ito?
Basta doon sa Colonia Bridge, sa Siburan Bridge.
Siburan.
Hindi makulay yan dati.
Guys, ito. Hi kayo. Nakarating kami dito sa Siburan Bridge.
Nakaya naman kasabay ang puti. Ay,
Kung basa. At may dala tayong pagkain, guys. Hoy, may baso tayo? May baso ba tayo? Okay na po. Okay na po.
Ay tayo magkaapat pagkakasama tayo.
Hmm?
Ay, hindi. Akala ko kaya tayo.
Uy, ganda din siya. No.
4:30 tayo alis.
4 na.
Ah, 4 na?
Oo.
Di ba?
Alam ba ng asawa mo yet na umalis ka?
Ay, di ba? Ay, kaya mo lang.
40 ba? Hindi ko na tinignan.
Hindi pwede tayo Ay, may kulang pa?
Original yan, libre.
Magkano pang kulang?
Hindi, okay lang.
Hindi.
Hindi, nagbayad ako.
Sumobra.
Ah, okay.
Hindi ko na chinek.
Apat na tatlo.
Hindi ka pwedeng maligo, anak. Ligo daw siya.
Ah, di sobra na.
Niligaw daw ang anak mo.
Hapon na mahal.
<laughs> Yan. Ang ganda dito, guys. Malamig. Ayan, oh.
Ah, ito na.
Yung dulo po nito ay ano, kolonya na yung sa ano. Yan. Ito po yung bridge. Ah, ang dami na nakatambay doon.
Yan, sa barko.
Ay, sa barko tayo kakain!
Ah, may barko. <laughs> Ganda.
Nagagawa sila ng barko ni Noe.
Hindi, Titanic yan.
Ah, Titanic.
Titanic po yan?
Hindi.
Ay. <laughs>
Dito.
Kahit pala mataas ang ano eh.
Oy. Tasyo. Dito siya kakain.
Bago lang siya.
Oo, dyan na lang. Para malapit.
Dito na lang po kami, wag na doon.
Pagkain. Guys, tignan nyo naman yung ano. Yun yung bridge.
Eh, maganda dyan.
May madaming cottage dito. Ang ganda oh. Ngayon ka lang ba nakaano dito?
Dami na dagdag.
Oh, ganda.
Po ma'am, kaya inayos po kasi ano.
Nakapasok.
Oh, ano, hindi.
Nakikita na nakapasok.
Thank you, kuya. Wow.
Cottage nyo, meron pa din.
Opo.
Saan po yun, sir?
Magkano entrance
Yan ang yung baliktad. Tsaka yung mga yan, oh.
Uy, ang ganda.
Wala lang yata signal.
Guys, maganda dito.
Ay, yun eh. Ang bilis nito yun ang signal ah.
May signal dito.
Ako,
Hmm.
Uy, maganda din sa... Ay, ang daming ibon.
Uwak yan. Ay, yan.
Uwak.
Yung uwak.
Pwede din po dun sa tabing ilog na yon.
Pwede po mag-picture. Pwede po yun.
Dapat doon na lang tayo.
Saan?
Tapos nagpicturan tayo doon.
Hindi, ang maganda nga dito, oh. Barko ni Noe.
Oo, maganda doon.
Saan na?
Doon muna na lang tayo.
Maganda doon.
Punta na tayo doon mamaya. Kakain muna tayo.
Ah, kakakain?
Oh, bigyan mo sila, kuya.
Pwede po iwan dito ang pagkain, tapos pumunta doon na lang.
Opo. Opo.
Kuha
Bigyan mo sila.
Wala po.
po kayo ng pagkain, kuya.
Ilan po?
May
Sige lang, sige lang
Ay,
cake po dito.
po, sige lang.
Ay, ito, kuya, oh, ito, oh.
Kuha kayo ng cake.
Dito, oh, yung may pansit pa marami.
May mga pansit po dito, kuya.
Pansit.
Sige lang, sige lang, sige lang.
Sige lang po. Kain lang po muna kayo.
Yan, o, kain na. Kainan na, guys, kasi ay...
Kain ulit. <laughs>
<laughs> Anong tawag dito? Hapon na.
Hapon na tayo ay Pwedeng magbibitaw dito.
Kaya, eh, pupunta tayo doon, guys, mamaya.
Nakalo.
O, doon, o, sa tabing ilog.
Ang dami ko kaya.
Manunuso tayo, bless!
Oh.
May suso ba doon? Ayun yung tulay, oh.
Pwede, baka, oo.
Malalaglag ka dyan, oh.
Yan, pero walang suso dyan.
Kain tayo ka.
Sobrang agos.
Lumipat na nga siya eh.
Hindi pwede ka ganito.
Lumipat yung ilog eh.
Tama yan, oh.
Dito yung dati eh.
Dati nga dito, eh.
Ay, ibigay kita doon kay
Doon na siya.
Uy, ganda.
kuya, oh.
Sige na.
Ay, sige, kakain tayo. Kakain tayo.
Nadagdagan ng kubol.
Ang cute naman din.
Dati doon lang.
Pansit.
Masarap, mainit pa.
Kaya nga, mainit pa.
Doy, pakainin mo anak mo.
Buti naisip din natin na binitak pala yun.
Kalamansi.
Ang tag-ulan talaga nakakaisip niya.
O, hindi tayo nakabili ng, okay lang, yelo.
Na, alin?
Ay, meron na.
O, malamig pa to. Okay pa to.
May yelo pa yata, oh. Hap!
Hmm?
Ay!
Wala na.
Ito. Bubog ko na ito. Tuloy naman. Sige. Tama lang lasa matabang. Tama lang lasa, no?
Sarap palang pusit.
Oo, masarap yan lalo pag bagong luto.
Ilagay ko na dito ang ano. Pero sabi nga nila, masarap nga daw ihalo kahit yung nasa lata.
Masarap din pag may ano, ito i-mix mo dun sa karne, ano, yet, may karne.
Hoy, anak. Anak, pababa yan, anak.
Mm.
Masarap din.
Hala, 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 pababa yan, oh. Nagapabitaw ka. Sige, laglag ka dyan. Doon si ate, lakad ka doon kay ate. Oh. Kain tayo. Pansit, sarap.
O, diba na iba ang place natin?
Yummy.
Saya.
Iba-iba na.
Yummy.
Madami tayong saya.
Mm.
Kaya nga.
Kahit motor-motor lang, oh.
Mm. Ano, samahan?
Murang-mura. Diba?
Mm. Pagusto ako ah.
Ay, hirap pala dito ba, guys?
Maya uli.
Teka, asan ang baso natin?
Wala tayong tubig?
Ito lang.
Ano pala, hindi tayo nagkaroon ng tubig.
Sinabi ko kanina. Pero okay na ako, may coke naman.
Wala kayong balak umupo?
Ako talaga, oh. Nakabantay ako dito, oh.
Umupo! <laughs> Sinisinok ako!
Baka malaglag yung anak ko. Nako, yan. Ang hirap sa iyo. Outing pa more. Ano? Gala pa more.
Gala pa mo. Oh.
Kumain ka muna. Ubusin mo yan.
Nakain ka na ko. Diba?
Buti nga ako tiyan.
Ayan oh, ganda.
Naku, kain kang pansit na ko.
Mm.
Pupunta kami mamaya doon, guys. Yan, lalapit kami mamaya dyan sa kubo na yan. Yan, pwede daw magpicture doon. May mga tao din siya. Ganda. Parang sarap maligo ah.
Masarap maligo doon, ah.
Malayo na yan, ah.
Tapos, yun, yung bridge, madami nang nakatambay oh. Nakamotor, nagpipicturan sila.
Dapat maaga pa tayo.
Ay, nga, no.
Para mag...
Pa naman yung coke?
Ang lamig. Oh, enough na ha.
Ba't ayaw mo magkain?
Kalahati lang ah. Hindi.
Ay, boke!
Oops. Ay, gusto mo rin. Oh, sige, tika, wait lang. Kasi binigyan mo ng pansit eh.
Tama lang ang luto ng pansit, di ba?
Oh, yan na iyo ha.
Sarap, oo.
Binigyan mo kasi ng pansit.
Sino yan, me?
Ano maingay?
Ano yan, eh? Sino yan, eh?
Sa bahay lang ni Maita. <laughs>
Nakarating kami dito.
Excuse me po.
Uy, busog na ako, yit.
Ah, kaya nga ako, yaw na talaga na.
Grabe nga lang ako napakain ng madami. Hindi kasabay kasi ako.
Ah, may ganda pa lang na dito. May lutuan.
Hindi ko mag-ihaw dito ang alam ko.
May ilawan dito.
Ito, oh, tingnan mo, oh.
Mas kaso ang mga inmate dito.
Mm-mm.
Talagang nag-ano sila. Mabait sila. Mga trusted.
Guys, kita nyo kaya na yung mga lalaki kanina? Sila guys yung mga inmate dito. Ano yung tawag dito sa kanila? Malaya na.
Malaya.
Malaya.
Trusted na sila.
Trusty.
Ah, ganon.
Matagal na silang ano.
Matagal na silang ano?
Oo. Kumbaga,
Naparulan? Parang ganon.
Hindi, hindi pa sila naparulan.
Hindi pa sila naparulan?
Mag
Pwede na sila pag mapagkakatiwalaan na siguro.
Ah, yun.
Yun, no?
Rusty na nga.
Pwede na silang lumabas.
Oo, lumabas. Yun yung mga inmate dati, guys. Sila yung mga gumagawa ng mga kubo dito.
Inmate din sila ngayon.
Yan.
Kaso lang, pinagkakatiwala. Tiwala na sa kanila.
Mamaya, guys, yung ano, bibigyan din siguro namin mamaya sila ng food. Yung mga, nagdala ng food dito. Nagbuhat pala. O, yung cake, kumain na kayo ng cake.
Yung pansit. Hindi na. Gusto mo yung cake? Yung cake ang abangan mo. Kakain tayo ng cake.
Ah, ito, pansit, oh.
Ano naman yung pansit, yung cake na lang.
Yan, cake. Para gutom na uli pag ano, naglakad tayo.
Sa'yo, oh, ganyan tayo.
Oo, yan, ganyan.
Motor-motor lang, oh.
Ah.
Ang saya.
Ah, oo.
Ano ba yung apo? Hoy,
Pang amoy na lang.
Bari-bari apo.
crush, kung wala kang pagtingin sa akin, pwedeng pang-amoy na lang. Lupit! Lupit na eh. Pang-amoy. Maganda daw pagtapos kumain, 5 15 minutes ka maglakad.
Pwede? Mataas! Doon sa dulo. Guys, madaming cottage po dito. Ayan oh. Pero gusto ko doon sa ilog.
Burger. Jacob! Nakagala si Jacob!
Pwede magluto dito.
Narinig mo, wow, ganda.
Oo.
Oh, di ba?
<laughs> Wow, ganda
Marunong siya
Nakagala.
Siburan.
mag-appreciate ng maganda.
Appreciate niya yung nature.
Dito, oh, dali, na-picture ko ang nature.
Sabi nung bata na kasama namin, wow! Ang ganda!
Ito, ang bato-bato naman dyan, guys.
Hindi, okay na dito. Oh, yan.
Alam mo dati, nung kagagaling ko sa sakit, hindi ko kayang lakarin to.
Oh. Ito?
Hindi ako makalakad.
Ayan yung bridge.
Pero ngayon, nafe-feel ko na to. Pa-picture nga sa bato. Aray ko.
Oh, napicturan din eh.
Ayan siya. Ito lang, oo.
Yan, oh, ganda. Sige, picture.
Oh,
Sounds. Gusto ko yan.
sound of silence yun.
Nakakaano yan, nakaka-relax.
Maghanap nga ako ng hasaan. Magandang hasaan pa yung bato.
Yun yung mga bato dito, guys. Oh.
Ay, magakuha ako ng bato. Di, oh, pasalubong ko sa'yo.
Yan. Naririnig niyo ba, guys, yung sounds ng ano, alon ng ilog?
Yung baliktad na kubo, nilipat nila dito.
Ay, agos pala, hindi pala alon, agos. So, ito, super maganda siya.
Binago nila. Doon lang di ba dati?
Nakaka-relax. Pwede palang maligo dito. Ayan, oh. Grabe, ang ganda. Yan. Kasama natin. Nagkataon ako, lulublob talaga yan. May hipon? May hipon? Ano na, ano na, ay!
Ayun, oo, sabi ko sa'yo. Tayo, tayo, apo.
Hipon.
Sabi mo, nahawakan ko na, di ba?
Saan? Oh, tingin ka muna.
Sabi ko sa'yo, ay nawala.
Saan?
Bunog, bunog.
Dito. Dito sa gilid.
Tingin. Kami, nangingisda kami, huwag kang maingay.
Yung isda, isdang maliliit.
Hindi pa ba kayo busog? Naghahanap pa kayo ng mauulam. <laughs> Naghahanap pa kayo ng mauulam dyan. Ano?
Dito ako. Ay, hindi pwede doon. Nakalata ka sa hawakan ko.
Uy, picture na tayo ng tig-iisa dito. Ayan guys, uuwi na kami. Pero ihahatid ko muna sila. Kung saan tayo galing kanina, sa bahay nila Mayet. Tapos, diretso na ako ng Santa Cruz. Bilis lang naman. Ano, nag-enjoy ba kayo?
Yes, enjoy! Yan, may baliktad na kubo.
Ay, kahit tayo lang, no, di ba?
Ah, okay.
Thank you. Kaya nga, nang chat ni Bliss, bukas na, ha?
Yun guys, oh, baliktad na kubo.
Bukas na agad.
Ayan oh.
Nagano kasi ako ng mga schedule ng mga ano, wala na.
Ayan.
Ito na lang available.
Oo, magapasa.
So yun guys, sakto 5 PM ang ano nito, ang close. So yun guys lang yung ating vlog. Thank you so much po sa inyong panonood. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.